Mahigit 3,000 mga mag-aaral sa elementarya at high school, mula sa iba't ibang paaralan sa lungsod ng Masbate, ang nakisaya at lumahok sa Lapay Bantigue Street Mob Dance, na ginanap sa kahabaan ng Quezon Street nitong Huwebes, ika-28 ng Setyembre, bilang bahagi ng pagdiriwang ng Lapay Bantigue Festival 2023, at ng week-long celebration ng 23rd Cityhood Anniversary ng syudad. Ang naturang aktibidad ay pinangunahan ng alkalde ng lungsod na si Mayor Socrates Tuason, kasama ang mga guro at kinatawan ng DepEd Masbate City, mga miyembro ng City Council at kawani ng lokal na pamahalaan. Tampok sa pistang ito ang napakahabang parada, kung saan ipinamalas ng mga mananayaw ang tradisyonal na katutubong sayaw ng mga Masbateños, sa pamamagitan ng paggaya ng galaw ng ibong lapay o seagull, na madalas makita sa mga baybayin sa Masbate. Ayon kay Mayor Tuason, naging pangunahing atraksyon na rin ng turismo ang Lapay Bantigue, na patuloy na dinadayo ng mga turista, lokal man o dayuhan. Ipinapakita rin umano nito ang importansya at kahalagahan ng kultura at pagkakakilanlan ng isang bayan. Pinasalamatan naman ng alkalde ang lahat ng mga sumali at nakiisa, lalong-lalo na sa mga estudyante, sa pagsisikap na maisakatuparan at maging matagumpay ang selebrasyon sa nasabing pista. Ang Lapay Bantigue Dance Festival ay ginaganap taon-taon sa huling linggo ng Setyembre, kung saan ipinagdidiriwang ang anibersaryo ng pagkakatatag ng lungsod ng Masbate. Isinasagawa ang pistang ito bilang pagtanda ng pasasalamat kay Santa Filomena, ang santang patron ng Barangay Bantigue. Ang sayaw na Lapay Bantigue ay kinikilala na rin ngayon ng Cultural Center of the Philippines bilang isa sa mga opisyal na katutubong sayaw ng bansa.